Kasi ng ano mo, monopod mo, walang ya to, nakamonetize ka na nga, <laughs> walang, walang yaka ito.
Kaya doon sa bahay, nakalimutan ko.
Monopod lang eh.
Nandoon sa bahay.
Ha?
Hmm.
Nandoon.
Oo, sa susunod, paglabas mo, iwanan mo ulit.
Diremot. Diremot pa nga yun. Eh, hindi man kasya dito.
<laughs> Bumili ka, original pa naman yon.
Ah.
Hindi man kasya rito.
Ha?
Hindi kasya rito.
Sa katapusan.
Ah, monopod, eh, ano yun, tripod?
Sa katapusan.
Monopod yung dihawak lang.
Eh, traffic pa rin hanggang dyan, oh.
Bunga, ano yung napapahaba yun eh.
Oo nga. O, bumili
Oh.
Traffic pa, oh.
ka ng dalawa, tapos iwanan mo ulit pag kailangan mo.
Di pa rin sila tapos. Di pa natapos, traffic pa rin.
Eh, maghapon yan.
Para mahirapan ka. Alam ko namang gustong-gusto mo yung nahihirapan ka eh.
Eh, bakit ba nangingialam ka sa buhay ko? Eh, ah, buhay ko man to.
<laughs> Hindi lang, nag-aano lang ako, kumbaga nagpumapayo, nagpapayo lang ako.
<laughs> Nagalit na.
Siyempre bilang bilang isang kaibigan mo,
Parang mapayo ko, eh.
Oh.
Oh.
eh alam mo namang ayaw na ayaw ko nahihirapan ka eh.
Paalala, pa paalala yan, bro.
Eh, hindi naman payo yung ano mo eh, pang,
Oo.
Paalala, paalala.
panglalait.
Pag bumili ka ng monopod mo, paglalabas ka pag kailangan mo, iwanan mo ulit.
Oh. Oh, di ba nga? Panglalait yan.
<laughs> Bayaan mong mahirapan ka ba?
Hindi, paalala.
Eh, monopod, na, total, nabili mo naman na yun eh. Ba't mo pagagamitin? Di ba? Eh, kailangan mo naman.
Tol.
Eh, di iwanan mo.
Eh, tripod na lang yung dalhin ko, bro.
Oo.
Mas malaki pa, bro. Ano? Lagay ko sa gitna dito.
Ah. <laughs> Ala.
Tayo mo na lang ano.
Oo.
Oo.
Basta bili ka lang ng bili.
Oh, idaan natin dito.
Bili ng bili, huwag gamitin. Eh, nako.
Eh, masisira nga pag ginamit.
Kaya masisira. Mas maganda yung mahihirapan ka. Kaya ka nga bumibili para mahirapan ka eh.
Oo, eh, masisira eh.
Oo. Iwanan mo lang doon, ipunin mo. Bait-bait mo pa naman.
Mahulog sana yung eh, bike na itatapon nila yun.
Hayop ka.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ang tibay magpayo nito.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oh. <laughs> Pinuri mo nga, eh, tangina, sa dulo hinayop mo naman.
Nilibak din sa, sa
<laughs>
Oo.
dulo eh.
Oo, ala, okay na eh.
Ay, tinulungan, tinulungan ka niya magbuhat, tapos sabay bagsak ka naman pala.
Eh, sa dulo pa eh. Oo. Alam mo namang gustong-gusto ka namin kasama kasi alam mo naman
Binuhat ka, mas pasahod pa, binalibag ka pa nga eh.
Oo.
eh, napakabait mo.
Hayop ka. <laughs>
Sana wag ka munang kunin ni Lord.
Kailan ang libing?
Uh, maano lang eh, alam mo kasi pag mga vlogger, masisipag mga yan.
Oo.
Tignan mo, upload ng upload.
Oh. Diyan sila masipag. Diyan sila masipag.
Siyempre, doon sila kumikita eh.
Oo.
Eh tayo, tayo pinagkakitaan, hindi naman, wala naman tayo napapala sa kanila.
Wala.
Kaya mag-vlog ka sarili mo, hayop ka. <laughs> Huwag mo kaming gamitin. <laughs> Pagka, pag, pagka, pag sa mga kagandahang buhay, sulo mo lang kasi ikaw kumikita.
Solo mo.
Hmm.
Oo.
Tapos,
Ah, lang hayop talaga to. Pero, oo, pero kahit ganyan pa man, mahal na mahal ka namin.
Mag-vlog ka, sarili mo, hayop ka.
Alam mo naman yon.
Period.
Hmm.
Hayop ka.
Hayop. <laughs>
<laughs> <laughs> Okay na.
Ah, bakit to?
Oo, eh. Yun na, lalagyan ng garden.
Eh, siyempre.
Kasi mga gardener yan eh.
Oo. Tago, tagawalis.
Oo. Mga hardinero.
Te, nagtatanim sila doon, sardinas sa Kamiswa.
Saan?
Doon, sa gilid ng tulay.
Maganda sa tanim nila yung tig, ano, tigda dalawang pisong bitsin.
Oo.
Hindi na pa?
Eh, eh, sardinas sa Kamiswa, tanim nila.
Ay, ako.
Yung, yung ano, oh, maganda yun.
Ako nga eh, coffee with rice. Talo-talo na eh.
Oo.
Ayun lang.
Coffee with rice. Yan ang ano, budget meal.
Eh, may maganda yung tanim na.
Diyan, oh. Diyan, diyan pumapasok.
Oo.
Mga yo, dito.
Dito?
Pero sa eight, magkita-kita tayo.
Yan sa pababa.
Pagdating mo sa baba, wala nang signal.
Magtarin ka na lang na.
O, ka, dito pa lang,
Alam nyo naman ako, mga kay pagkaibigan nyo, madali lang naman akong hanapin eh.
dito pa lang, tinatawagan ko na madam ko para alam niya na nandun na ako.
Doon pala, oh.
Bakit di ka pwede magtagal?
Oh.
Di pwede magtagal.
Wala nang signal sa baba.
Ah.
Pag pinag-ring ko madam ko, yung, ibig sabihin, nandito na ako.
Brad ah, i-upload mo yan ah. Pinuri-puro pa kita, hayop ka.
<laughs> Ulit, ulit,
I-upload.
<laughs> Wala niya si Rosmo talaga, mukhang kasapi ng K B P.
ulit, ulit pa yun.
Mukhang miyem, de, mie, si Rosmo kasi, miyembro na ng ano yan, ng Banateros.
Uh. Ayun, si Minay.
Oo, kahit hindi nagsasalita yan, makuha ka sa tingin.
Oh.
Tingin lang eh, okay na eh.
Pag mali,
Pag mali, banatan.
banatan.
Ah,
Pag tama,
Pag tama, palakpakan.
palakpakan.
palakpakan. Yan, si Rosmo, magaling.
Ah, galing. Iyan.
Yan, yan tayo.
Yan tayo.
Eh, mga kasapi sa Banateros yan eh.
Naman. Oh, diyan tayo, hayop ka.
Oo, oh, hayop ka.
<laughs>
Ah.
Ay, nako, ganyan lang buhay. Siyempre, magkakasama tayo.
Oo.
Oh.
Pero sa hirap kamatayan, mag-isa kayo. Bahala kayo.
Bahala kayo.
Bahala na kayo.
Siyempre, doon lang tayo sa kasiyahan.
Ayan mga guys.
Naman.
Nagsama-sama na naman yung mga, nagsama-sama na naman yung mga putang mga Ilocano.
Sama-sama, oh. <laughs> Huwag kang mag, huwag kang magmura.
Ah, ayan. Ah. Nadagdagan na naman. Ay! <laughs>